Ah, nakilala ko dito. Ayun know, oh, sila ate. Ah. Hi. Ano pa mo? Heart. Magbo-vlog kasi ako eh. Ano pangalan mo? Hi. Heart. Ah, si Heart nga pala. Saka si Ate. Ate, ano pangalan mo? Hindi nililigo. Ano pangalan? Ano pangalan mo? Ha? Akin siya. Akin Dahil lang, lapit ako, lapit. Ay, bakit siya? Mas yan, dulas nga eh. Si ate. Si ate, ano pangalan? Akisha. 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 Taga saan ka? Taga At? Aho, hawatin, Balintia. Ako, hawadin yung Balintia. uuwi din ng Manila. Ha? Taga Manila talaga ako. Taga Manila. Shoutout kay, ano? Ano nga yung pangalan? Akisha. Yan. si ate. Ate, anong pangalan? Heart. Ah. Si chat niya pala. Yoart. Manila boy ay Boy, Tito Rap. Ay ano mga, shot ano ano tawag nito? Follow, follow and share, trust the process. Yeah, dali dali dali. oh uh, dali. Ano? Ano? Follow ano? hmm, Follow da yon. Oh, yeah, yeah, yeah. Si Aisha, si Asi. Yeah. nice to meet you, you huh, hai, guys. Thank you, thank you, thank you. Ingat wah. Oke, kita